Magandang araw mga kababayan, tayo nagbabalik na naman para sa isang panibagong video na kung saan matutunghayan natin ang harap-harapang pagsisinungaling ng dating undersecretary ng DepEd na si Gloria Jumamil Mercado. So without further ado mga kababayan, panoorin natin ang video.
Po ninyo sa paragraph four, between February two thousand twenty-three to September twenty twenty-three, I received a total of nine envelopes labeled Hope. My current position in DepEd during that time. Ano po?
Concurrent.
Tama po ba?
Concurrent position, Your Honor.
Yes. So tama po ba itong sinabi ninyo? Okay.
Yes, Mister Chair.
Ano po yung laman nitong siyam na envelope na to?
It's uh, fifty thousand pesos.
fifty thousand. So, fifty thousand times nine. So, for nine months, ilang buwan po kayong naging ah, Hope? Nine months?
May I, may I explain that?
Ah, yes, please.
I've, I've been receiving that envelope, but I never opened it while I was at DepEd. Uh, the,
Okay, mga kababayan, bantayan natin ang part na ito mga kababayan. Kasi dito nahuli ang kanyang pagsisinungaling.
the, I, some of my friends, when I left, they saw that env- those envelopes still intact, not opened. So I actually didn't know how much money there was
Mm. Um, tandaan natin mga kababayan, pag alis niya, hindi niya alam kung magkano ang laman ng uh, envelope.
in each of the envelope.
But how did you know na pera po ang laman nun?
Uh, when I retired already, I was asking for an exit call so I could return for an exit call when I was uh, leaving already DepEd because I wanted to return those uh, envelopes, but I wasn't able to to have that exit call.
You're, you were asking for? Okay.
I wasn't able to return. But so I sought some advice, and they just advised me to donate it to an to a, a non- non-government
Okay, ayan mga kababayan, paano ka magdo-donate kung hindi mo alam kung magkano ang laman ng envelope? Tanga ka ba? Ido-donate mo yung uh, nasa loob ng envelope ngunit hindi mo pa alam kung anong nila, an, magkano ang nilalaman nun. Hindi magmumukha kang tanga. Eh, paano kung twenty pesos, one hundred pesos, or one thousand lang ang laman ng envelope na yun? Eh di nagmumukhang tanga ka kung i- i-donate mo yun sa nation, uh, non- non-government organizations. So dyan pa lang mga kababayan, ano, malaking palaisipan na yun sa atin.
Organization, which I did. And that's the only time that I opened those envelopes in front of the people that I was donating it. And it was fifty thousand per envelope.
So, fifty thousand times nine,
It's four hundred fifty po. And it, they issued me a receipt for that four hundred fifty.
four hundred fifty.
Uh, tandaan natin mga kababayan ha, doon pa lang daw niya binuksan ang envelope sa mismong ano, uh, N G O na kanyang pinagdonata, din, pinagdonata ng pera. So doon pa niya nakita na fifty thousand, uh, fifty thousand ang laman ng bawat siyam na envelope na yon. So tandaan natin yung part na yan mga kababayan ha.
Okay. Sino po nag-issue ng receipt?
Yung the one who, it's, it's an, it's an N G O that I donated the money.
The one na... Ah, okay. So, yung pinag-donate po ninyo. Do you have that receipt?
Yes. Yes, sir. Uh, yes, your, yes, Mister Chair.
Thank you. Can we have a copy of the receipt, ma'am?
Yes, Mister
Least, Mister Chair, I would know the Vice President is watching us because she just had a press conference and she said that she's denying giving former DepEd Undersecretary Gloria Mercado fifty thousand for nine months. And the Vice President saying that Mercado was let go because she used DepEd to solicit donations from the private sector amounting to sixteen million without her knowledge. And she adds that she will provide the media with paper trail to back up her claim, describing Mercado as a disgruntled former DepEd official. I think, ma'am, given your long history and long service to the Republic, forty long years, I think it's fair for you to be given the opportunity to reply to the Vice President.
It's very sad. Um, I,
Uh, dyan na mga kababayan, mag-acting, act, nag-acting-acting pa yung lola natin na it's very sad. It, at ito din si Acidre, parang minamind condition niya yung mga Pilipino na, na kesyo nagtrabaho ka ng uh, mahabang uh, taon for forty years uh, as public servant, tapos uh, sasa- uh, sasabihan ka lang na disgruntled employee. So tingnan natin mga kababayan ha, kasi nagpapaawa effect na sila sa ano, sa mga mamamayang Pilipino. Pinagmumukha na nila tayo dito na mga uh, bobo. Tingnan natin.
I think I, I don't wanna do this, but since siya na yung
Okay, ayan mga kababayan. Tingnan natin yung part na yan. That part mga kababayan, dyan, mo, dyan natin mahuhuli ang kanilang uh, kasinungalingan, ang kanilang script na hindi pulido. Tingnan natin ha.
nagsabi, I-turn over ko na yung envelope.
Ayun. Ayan mga kababayan. Huling-huli si lola natin na si Gloria na nagsisinungaling. Ah, Gloria Mer- Gloria Jumamil Mercado, isa kang matandang sinungaling. 'Di ba sabi mo i-donate mo na, binuksan mo na, bin- i-donate mo na sa N G O, binigyan ka na ng resibo. Eh ba't nadala mo pa yung siyam na envelope ngayon dyan sa hearing? So nag nagkukontrahan na yung statement mo. So mali-mali na yung script na ginawa ni Tambaluslos. So ano kayo ngayon? Eh naka-televise kayo, eh naka-record ito. Eh makikita ito ng buong Pilipinas at alam niyo naman mga Pilipino, ano, hindi mangmang. Talagang i-review at i-review yung video. Oh, yan.
The envelopes where the money was.
Mm.
Comsec,
Isang
So it's nine envelopes.
paki kuha po yung
So it says, um, it says hope and the amount is there.
envelope.
matanda ka na nga, sinungaling ka pa. Talagang para sa pera, ano. Nagkakaisa talaga tong mga demonyong ito para wasakin si V P Inday Sara.
Kasi ang sakit naman noon, ordinaryo lang akong trabahante tapos
Ayun. Ah, na-, umaarte na siya dito na part na masakit di umano. Masakit naman yun eh. Talaga naman talagang masakit kasi kaya itinanggal ka eh, nagsolicit ka ng sixteen million sa private company nang hindi alam ni V P Sara. At ang masakit doon, ang malala roon, pangalan ni V P Sara ang iyong ginamit. So nga ka bang matanda ka?
inano ka ng vice president, di
Hmm, paawa effect na yung mukha ni Lola, tingnan mo.
ba?
So ayun mga kababayan, ano, nakita natin, nahubaran sila sa kanilang mga kasinungalingan, yung script nilang gawa-gawa, hindi nagtutugma na yung, hindi na yun, nag, alam mo talaga nagsisinungaling yung, yung tao kasi hindi na nagtutugma ang mga pangyayari. Tumanggap siya ng, ah, ng pera, ng, ng envelope. Uncomfortable daw siyang tumanggap nito for nine months. No, hindi daw niya binuksan. Doon na niya binuksan sa N G O nung i-donate niya. Kahit hindi niya alam kung magkano ang laman, i-donate niya sa N G O. Nung binuks-, ah, nung binuksan niya sa N G O, doon pa lang niya nalaman na tag fifty thousand ang laman ng bawat envelope. Ngayon, para magmukhang realistic yung acting ni, ni, ni Lola Gloria, no? Para magmumukha siyang totoo, eh, dinala niya yung, ah, siyam na envelope. So, sa ano ka ngayon? Sunog ka ngayon, Tambaluslos. Bobo ito si Lola Gloria. So, paano kayo ngayon? Sunog kayo. So, yun lang mga kababayan. Ah, comment your thoughts down below.